Ah! Pa! Ano ba yan?
Iha? Iha, nasaktan ka ba? Are you okay? Carmela! Tandaan mo to, ang nanay mo, wala na. Alam mo kung bakit? Patay na siya! Kaya ikaw, kapag nalaman ito, na kahit sino, papatayin din kita. Ano? Really, are you alright? Nasaktan ka ba? A- anong nangyari sa'yo? Kumusta ka na? Ano? Really, are you okay?
Hoy! Hoy, ikaw! Hindi mo ba kami nakita o gusto mo lang talaga magpakamatay?
Janine, ako nang bahala dito, nak. Okay? Hindi, really, are you alright? Gusto mo dalhin kita sa ospital? Baka nasaktan ka kasi. Ha?
Bakit ba pa? Hassle lang yan. Mukhang okay lang naman siya eh.
Wait lang, Janine. Okay? Iha, ito ang hotel ko, ha? Dito ako naka-check-in ngayon, ha? Anything happens to you, ring me, okay? Call me up. Anything, ha?
Pa! Pa, tara na! Masyado nang nasasayang yung oras natin.